Hello guys, kumusta, kumusta mos? Copy pick up lang, no, sa bossing natin. Dito pala sa U S guys, may buntag ha, may buntag lahat-lahat. All over the world, ma Pilipinas, dito sa U S, worldwide. Kariton Guy, dito, The Chariot sa katotohanan. Okay guys. So anong issue sa ngayon natin? Ano, ano ang i-discuss natin? By the way, ng- ngayon sa Pilipinas, di ba? It's holiday, uh, November two, November one, especially for the Catholics. Mm-hmm. So, dito pala, it's not holiday. Wala, walang holiday. Kahapon lang, it's November one. Uh, so, maayo unta, maayo unta sila, maayo taglawas kanunay, and thank you for tuning in on this our program and our discussion today ngayon, di ba? Nagti-trending yan eh. And para sa sari-sariling ano, re- reaction, lahat-lahat, no? And sino yung nakasunod ni <laughs> MAHARLIKA? In fact, I also uh, include that one eh, sa ano natin na ano guys, yung kay Tulfo na <laughs> aywan ko lang ha, sino na sino ang papaniwalaan natin. Pero ito ito lang sasabi ko guys, para mapatunayan na walang ano yon, parang stage play or masasabi nating planned or scripted na mga insidente is first, di ba, sino na nakakita naman siguro lahat, nagba-viral yan eh, di ba? Ilang ilan sigurong trending yan sa atin sa Pilipinas, yung yung nanawa, na, nawawalang luggage sa isang ano, sa isang pasahero. Pero may point eh, may point ang mga <laughs> ano natin, mga vloggers natin, mga kumpin, ko, ito yung bagong, kung sa radyo pa, mga komentarista. <laughs> Pero ngayon hindi na nila hawak ang ere, no? Tayo na, individual sa atin, no? Tayo ang responsible. So ito yan. Marami na kahit saan nakikita natin na everything is ano daw, scripted. Pero dito lang tayo sa isang kritiko na kasamahan ko dito sa U S kasi why is it very vocal si ano, si MAHARLIKA? Nasa malayo kami, di ba? Unlike maintindihan natin sa Pilipinas, hinaharas, di ba? Yung iba pa nga, pinapatay yung ano, yung mga komentarista. At hanggang ngayon kay cases ni ni Percy Lapid, ay wala, I don't know, may progress na ba? Hindi mahuli-huli. So kaya subscribe, follow, you know, sa mga channel namin. Sa kung saan yung sa tingin ninyo katotohanan, no? Hindi ni dinadivert yung issue, doon kayo guys, okay? So ito yon, isa ako doon. And ayaw natin, gusto natin ng pagbabago sa lipunan, simulan natin, no? Marunong tayong kumilitis. Lahat, hindi lahat ng sinasabi ng isang tao ang ganon. At natingnan nyo guys, di ba? Naka-pop up yung ano, yung kay <laughs> ay, yung nagkita na ang ano, very drama. Very drama yung ano, very drama yung at ma <laughs> at ito yon. Iniset isa, may, di ba, yung kay MAHARLIKA, Boljak T V yun. <laughs> May na Boljak ni MAHARLIKA.
Parang hindi natural yung ano. Anong ibig sabihin yan? Anong mensahe niyan? Ikaw, senador ng bayan? Di ba? Kailangan pa ba? Di ba marami na siyang followers eh. Di ba? Kung totoo yan ha. Ang sa akin lang, ang proof natin, we ask from the airport personnel. No? Hindi lang yung pinakita lang yung sa labas. Di ba? Kasi may mga C C T V yan eh. We ask kung saang airport yon at meron yan. Makikita yung ano yung bag, kanino yung bag, sino yung naghawak ng bag. Yan lang ang hing-, hingi natin, no? No? The same thing sa mga senador natin. Mambabatas yan eh. Yang si Tulfo eh. Kasi pag hindi nila maibigay sa airport personnel, di ba? Linuloko tayo, guys. Huwag na tayong magpaloko. Hindi na tayo nalo, hindi na tayo uh, na ano, hindi na tayo pinanganak ng kahapon. Di ba? Na wala pang mga technology, iisa lang ang T V, black and white, isang barangay, ilan yung magkaroon ng T V. Tapos pag may radyo abigon ka, ah, ang swerte-swerte mo na, di ba? Kaya nga before, for how many years, mga thirty, di ba? Years, martial law, hawak at hawak nila ang media. Di ba? Mm, hawak nila ang media, tapos ang dali lang, ang dali lang i-manipulate lahat-lahat kung hawak mo. Pero ngayon, wala, tayo na ang hawak, no? Kasi itong mga ano natin, mga mainstream natin, hawak ng, sino mga hawak niyan? Hawak ng mga oligarch. Kung saan yung para sa kanila, maka si Bisaya pa, magbitaha, ah, doon sila, no? Wala silang ano, wala silang uh, wala silang yung by principles ba na kung ano yung nakaganda sa bayan. Sa kanila, makadeliver lang sila ng news, good or bad, basta para sa kanila, it would Benefit from nakikita nyo guys ngayon? Wala. Yung mga ano, mga hiling natin na buksan, tingnan, kilatisin yung bawat pondo ng mambabatas natin, wala, tahimik lahat. So saan ang media natin? At ito yung pruweba na ang media kung saan lang, saan makapabor sila, yon. Pero balik tayo sa issue. Biruin nyo, di ba? Not unless kung itong si Tulfo, di ba? Makapagbigay siya ng C C T V footage, yung babaeng pinangalanan, yung nag, na, nakaiwan doon mismo sa airport. Ito yung ano natin. Ito yung proof na, oh, nagkakamali kami. Di ba? Pero wala. Nakikita natin sa video, hanggang ano lang, doon lang sa paglabas. Tapos may mga dramatic, dramatic ano pa. Alam natin eh, may pangarap itong si Tulfo. No? May pangarap yan na twenty twenty-eight. At dito yan guys, hanggang maaga pa, pilit nilang eh, manipula yung, yung mga tao.
Ba ba ba.
Pilit minupula nila yung mga tayong mga ordinaryong Pilipino. Nandyan sila sa Kongreso. Ano yung mga nagagawang batas sa kanila? Ito mga senador natin. In particular with, with Tulfo. Ah, at bakit kailangan pang mga, kung totoo yan ha, bakit kailangan pang mga dra... Grabe. Grabe yung ano nila. Grabe, para lang ano. Marami na silang followers eh. Hindi pa ba sila kontento? Gusto pa nila lahatin na lang, buong Pilipino, makapanood sa kanilang program. At ito yan guys. Di ba? Pilit at pilit natin na bigyan natin ng boses ang mga ordinaryong mamamayan na Pilipino na tayo lang ang ginagago.
Para lang mapabango yung pangalan nila, para in preparation sa two thousand twenty-eight na presidential. So mga D D S, nakasama ko dati, ito yon, no? Iba ng fight ngayon eh. Ano na, publicity, lahat-lahat na lang, no? They use their platform, tapos sa Senado pa sila para lang ano, mangloko ng Pilipino. Kasi yung sinabi eh, di ba may point itong si MAHARLIKA, <laughs> inconsistent. Yung sinabi ng babae, sinabi ng abogado, saan siya galing? Cagayan, tapos CEBU. Tapos hindi marunong yung sa ano niya, yung key code. Hindi marunong yung key code. Yung password. Ang nag-open iba. May-ari ka nun, sariling ano mo yun. Bakit i-share mo pa ba sa ano mo? <laughs> Kaninong tao. <laughs> Hindi yan eh. Kaya nga eh. Ayaw natin, no? Tapos na tayo. Di ba? We pay for the price. Di ba? Yung mga magulang natin, they pay for the price. Di ba? Ilang years na mamahala yung tatay. Mga thirty years. May manabago ba sa Pilipinas? Meron. Famous. Di ba? Ang first lady niya, yan. Tingnan niyo sa ano, <laughs> na Guinness sa pagnanakaw related on that. Tama na guys. Ikaw, narinig ka. <laughs> Kung ikaw, kung papanig ka kay Tulfo, lahat-lahat, ito lang yun. Ang hiling ko. And this is my challenge. Ipakita sa C C T V, sa airport personnel, na yung babae yon pumunta doon sa screening, lahat-lahat. Kasi at first, nakita ko eh, yung bagong ano pala, nagtrending yan, parang hindi halatang ano eh. Parang i, sa Bisaya, pag-ibutang lang.
Not unless ha, kung marami ka mga bagahe, ang raraming mga bagahe mo. Tapos yan, naiwan. Tapos, ang ano pa dyan guys, ano pa? Ang nagnanakaw, yun, binigyan pa ng reward. Anong mensahe yan? Di ba? five hundred thousand tapos ginawang one million? Ito yun guys, grade ba grade? Capital sin yan eh. Sa mga, sa Catholics. Yang si Tulfo, ah, hindi na yan mananiwala. Nakailang asawa na yan eh. <laughs> Di ba? Walang ano na yan. Mga senador natin, ala na ngayon eh. Nakikita nyo, sa, sa Senado, puro mga, mga ex-convict, ex-convict, tapos may isa pa, although kay Duterte yan na supporter, pakita-kita pa ng mga baril. Tapos yan naman ang kaso, bakit siya na nadindin sa ano, sa, sa presuhan. Buti na lang, no? Binigyan ng, ng pardo ng Pangulo, Pangulo natin. Pero yan, i-display mo in public. Parang ano niya, hambugero. No? What for, man? Kahit di, kahit kahit ano yan si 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 Robin D D S yan, pero wala, walang ano sa Senado eh. The way he talks, he explain. Nasaan niyo yung mga magagaling natin dyan? Di ba sila ni Cayetano? Tahimik ngayon eh. Tahimik sa issue ni Tatay Digong, President Duterte. Hanggang ano lang yan sila. Hanggang kampanya lang. Yang mga Tolentino, sino pa yan? Mga Estrada, Jinggoy, Revilla, Bato, including Bato. Hanggang ano lang yan sila. Hanggang eleksyon lang. Wala silang panindigan, no? Na kung ano yung ikaganda sa bayan natin. Walang mapili sa Senado eh. Senador. Cynthia Villar, tingnan natin mga ano siya, no? May ari ng ano? Yung mga Camella Homes, mga subdivision. Tingnan niyo yung husband niya.
Manny Villar, di ba? Number one eh. Pinak mayaman sa <laughs> Pilipinas. Real properties. Pero saan makikita natin? Di ba? Binubulldozer nila yung ano, yung mga bundok-bundok, nilagyan ng mga subdivisions na sana para yan sa ano, bundok eh. Para yan sa mga taniman sana, at least walang mga landslide, lahat na ganun-ganon. Pero anong mag- <laughs> mga ginawa nila, ano? Binili yung lupa ng mura kasi bundok na eh. Yung anak, naging ano ni Duterte, nabiyayaan sila sa build, build, build. Di ba? Kaya ngayon eh, marami, marami ng mga access road, lahat-lahat, hindi na mahirap sa kanilang mga subdivision. Isa din yan. That's, that's, that's the purpose as well. Pero hindi yan ha. Ang sa akin lang, sa ngayon, mga senador natin, wala, walang mapili. Yung si Tulfo, mediator, mga skandal ba? Yan ang gusto nila. Skandal. Mga kabit-kabit. <laughs> Kaya nga, pagtingin sa mga, oh, trending, hindi ka magtaka. Mga anak natin, mga <laughs> next generation natin, wala. Very poisoned na. Paminsan-minsan, ginawa nila yung ano, programa nila in terms of hustisya. Kala ko ba mababatas? So kailangan batas para sa lahat. Pero wala guys. Para sa mga viewers. Yun lang. Para ma-prove natin, nagkamali kami na mga vloggers, nagkamali kami that, you know, completely wrong. Ilabas yung footage. Yung babae from the airport, from the screening, lahat-lahat. Kasi may nakikita ang ano eh, malalaki na <laughs> liquid. Bawal yan. I-confiscate yan. Tapos ito yun, parang napansin ng abogado ata yun niya. Tinabunan.
Ah, my God. Wala nang ano na itong Senado natin, mambabatas natin. Kaya nga siguro, no, sa edad ni President Duterte, kailangan niyang babalik at gisingin niya mga senador natin. Puro pasaway eh, walang mapili sa kanila. Wala. Kasi pag hindi babalik si President Duterte at mananatili pa rin yung gobyerno natin na ngayon na paral, par, paralisado, wala tayong maasahan, guys. Kaya nga, ay, buti na lang, no, marami pa lang matitinong ito. Mga social media influencer, mga vlogger. Yung iba wala. Saan yung ganon? Doon ang ibang mga vloggers. At nakikita nyo ngayon, guys, dati very critics ni Marcos. May isang vlogger dyan eh. Very critics ni Marcos. Uh-huh. Pero may P R firm siya. May P R ba? Ano? May mga <laughs> P R firm. Ngayon, ang inatake si Duterte na. Para mapatahimik yung hiling natin, guys. Ano yung hiling natin? Buksan at tingnan natin paano, saan, at para, para kanino yung project, kung meron man. Di ba? Kasi yung mga mambabatas natin, binigay na sa kanila yung matatawag nating pork barrel. So hindi na, bago na ang ano natin, no? Dapat tayo mismo. Kasi tayo yung nagpaluklok sa kanila. Di ba? Yung mga gamit nila, buwis nila, nandyan sila, binayaran natin sila. Hindi lang yan pagpadakos itlog, ha. Binayaran dyan para tingnan kung may nakabinbin ba na mga ka, mga batas, i-review kung effective ba ito na batas, at para kanino yan. Baka pabor lang sa mga pabor lang sa kanila, mga mga babatas, mga senador, mga politician, no? Hindi pabor sa mga bawat maralitang Pilipino. At ito yan, guys. Again, Magkano? Di ba? Ilan pa yung kailangan niya para para sa preparation ng twenty twenty-eight? At ito yan. Ang proof niyan, kailangan yung airport magbigay ng video sa babae na from the check-in, chine-check-in niya yung luggage, lahat-lahat, kinukuha niya yung luggage hanggang paglabas niya. Kasi pag walang makikita, walang maipakita, oh, totoo yung halat. Totoo yung hinala namin. Hinala ng bawat Pilipino. Ito yun guys. Di ba? Yung YouTube lang nila, ilang milyon eh. Pero ano pa yung kailangan nila? That's greed, no? That's capital sin sa ating mga ano, uh, sa atin. At yung mga crew, kung totoo man yon na <laughs> sinabi ni <laughs> ano na may mga prang-prang sila na ang galing pa mag ano, ang galing pa na mag-lie ba, ang galing pa mag sinungaling. Yan ba ang klaseng posibleng leader natin? Baka wala na yung Pilipinas. At ito yan guys ha. So amping ka sa kanunay, Kariton Guy. Short ano lang natin ngayon. Short uh, discussion lang. At ito yon guys. Again, maganda yung intention na, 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 na isauli yung ano, yung gamit. Pero the moment na walang maibigay ang airport, lahat-lahat, numero unong sinungaling. Yan ba ang gusto na leader natin? Future leader? Okay guys, amping sa kanunay, okay? Kariton Guy, once again, it's November two. Bye.